Sapul sa CCTV ang tila pagdukot sa isang lalaki sa Mandaluyong City nang idulog ang insidente sa mga pulis na pag-alamang ang sariling ina pala ang nagpadampot sa lalaki para iparehab. Nasa frontline ng balitang yan si Faith Del Mundo, exclusive.
Mag-aalas 7 ng gabi nitong Huwebes, nakunan sa CCTV ang pagdampot sa isang lalaki sa Mandaluyong. Tatlo ang agad umakbay sa lalaking nakasando, habang lumapit naman ang isa pa at tila pinosasan ang lalaki. Saka sila naglakad. Isinakay ang dinampot na lalaki sa isang van. Sinubukan pang habulin ng live-in partner ng lalaki ang sasakyan.
Nung lumabas po ako, pumunta ng tindahan, hindi ko namalayan na sumunod pala siya. Tapos habang sumusunod siya, may mga lalaki na lumalapit na sa kanya. Sabi ko sa mga lalaki, "Sir, ano po kasalanan ng asawa ko? Bakit niyo po siya hinuhuli?" Ang sagot niya lang po sa akin, "Ma'am, huwag ka po mag-iskandalo. Alam po ng pamilya niya to. Ikaw ba si Bombay?" Tapos ayun na, sabi niya lang, mga pulis to, tapos inakbayan na po siya.
Nang idulog ng live-in partner sa mga otoridad ang insidente, nilinaw nilang hindi mga pulis ang dumampot sa lalaki, kundi mga tauhan ng isang pribadong rehabilitation center.
Napag-alaman po natin sa mga magulang at mga kapatid na ito po ay kinuha, yung kanilang kapatid na lalaki ay kinuha po ng grupo ng, kumbaga empleyado po ng isang rehabilitation center na isang pribado po. Hindi po talaga siya pandurukot dahil ang magulang ay gustong iparehab ang kanyang anak.
Ipinagtaka naman ito ni alias Maya dahil hindi naman daw gumagamit ng droga ang kanyang live-in partner. Sinubukan ng News 5 na kunan ng panayam ang ina ng lalaking dinampot pero tumanggi siyang humarap sa kamera. Pero inamin niyang siya ang nagpadampot sa anak. Ginawa raw niya yun dahil sa napansing pagbabago sa ugali ng anak.
Kwento po ng magulang, wala pang resulta yung kanyang laboratory test. Pero nakita ng magulang kasi na may changes sa kanyang behavior, attitude, lagi siyang inaaway, at ang tawag na lang sa kanya is instead na mommy, pangalan, first name na lang. So bilang nanay, nakita niya na parang mali yata yung attitude ng kanyang anak.
Sinadya rin daw ng pamilya ng lalaki na huwag ipaalam sa live-in partner ang pagpaparehab.
May karapatan ako eh, asawa ko kahit hindi ako kasal sa kanya. Paano yung mga anak ko? Kahit ba sabihin nila, susustentuhan nila, gusto ko makita ang asawa ko. Gusto ng mga anak ko makita ang tatay nila.
Iniimbestigahan na ng pulisya kung may nalabag na batas sa insidente. Nagbabalita mula sa Frontline, Faith Del Mundo, News 5.
Mga kapatid, Andre Felix po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at subscribe sa social media pages ng News 5.